Halos isang buwan na pero hindi pa rin matagpuan ang pugot na ulo ng isang security guard sa Balintawak, Quezon City. Pinatay ang sekyu ng kanyang mga katrabaho sa mismong araw ng Pasko at pinagnakawan pa. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Subsob sa mesa ang security guard na ito at may mantsa ng dugo ang paligid. Ang masaklap, pugot ang kanyang ulo. Ito ang inabutan ng mga otoridad sa isang car dealer store sa Balintawak, Quezon City nung mismong araw ng Pasko. Nagbagong taon na, hindi pa rin natatagpuan ang ulo ng biktimang kinilalang si Alfredo Tabing, singkwenta anyos.
Pinalang hiya po eh. Magkakarumal-dumal po talaga yung ginawa eh. Na hindi po maiisip na gawin ng normal na tao. Biruin mo, Paskong Pasko po. Tapos ano na lang po maalala namin kada Pasko yung nangyari po sa tatay ko. Hanggang kailan po namin ano, bibit-bitin yung ganong ano, yung bigat.
Lumalabas na mag-isang nakaduty ang gwardya mula bisperas ng Pasko. Unang inakala ng mga pulis na matinding galit lamang ang ugat ng krimen pero may iba palang motibo ang mga sospek.
Nalaman rin natin na meron din palang nawawalang uh, bolt at uh, pera sa uh, establishmento na to, sa Ford. Uh, uh, amounting more or less uh, four, uh, three point six million.
Planado raw ang krimen at posibleng sinubukang kuntsabay ng mga sospek ang gwardya pero hindi pumayag. Nagpalitan pa kasi ng mensahe ang mga ito kinagabihan.
Etong uh, suspect natin, uh, uh, chinachat si victim natin. Una-una, inaalam niya kung sino yung magjo-duty at kung ilan ang magjo-duty that time.
Lumalabas ding katrabaho ng biktima ang mga sospek. Yan ay sina Jomar Organes, staff at tagatimpla ng kape sa mga customer, at si Michael Caballero, driver sa car dealer store. Hindi na raw pumasok ang dalawa mula nang mangyari ang krimen at baka nagtago na raw sa Bicol. Posible rin daw na konektado ang mga sospek sa isang local criminal group. Halos mag-isang buwan na mula na mangyari ang karumal-dumal na krimen. Aminado ang mga pulis, isa sa nagpatagal na kanilang investigasyon para matukoy sana kaagad ang mga sospek ay ang kawalan ng gumaganang C C T V sa lugar mula pa raw Pebrero ng taong twenty twenty-two. Ito rin ang ikinasasama ng loob ng mga naulila ng biktima.
Yung tao po na yon, sa tagal niyang nagtatrabaho doon, kumbaga alam niya na walang C C T V kaya, kaya niya nagawa yun.
Sinusubukan ng News five na kunin ang panig ng car dealer store pero wala pa silang sagot. Sa isang text message, sinabi ng Quezon City Department of Public Order and Safety na posibleng makansela ang permit ng car dealer store. Oras na mapatunayang lumabag ito sa ordinansa ng lungsod na nagre-require ng C C T V sa lahat ng business establishment. Sasampahan ngayong linggo ng reklamong robbery with homicide at carnapping ang dalawang sospek. Bukod kasi sa ninakaw na pera, nawawala rin ng cellphone at baril ng C Q. Gumamit din ng sasakyan sa store ang mga sospek bilang getaway vehicle. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.